Kaya may nakita ko dito ano, bahay ng gagamba. Ayan oh. Pupunta. Ito, bolbohol. Malaki siguro to. Ayun, pababa. Pababa ng pababa. Ayan oh. Kita ba? Dilim. Ayun, nakita ko na. Ito. Ah, grabe, ang laki. Kasi laki ng kuko ko to. Buntis. Laki oh. Butchog. Palakarin ko sa kamay ko. Ang laki. Tawag sa gagamba na to. <laughs> Buntis ata ito o busog. Laki niya oh. Tsaka mahaba din ang galamay.